Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid. Sabi niya, Assalamualaikum po Ustad. Di po related sa topic po. Di po ba okay po mag-utang ng installment pero magkaiba po ang presyo sa cash and installment? At meron siyang nabanggit dito na parang may third party. Okay. Pinag-usapan ito ng ating mga ulama, pero halos nagkasundo ang ating mga ulama na ang installment ay hindi po siya bawal. Ang installment ay hindi bawal. Halimbawa, ang kanyang cash ay halimbawa sasakyan, ang kanyang cash ay 50,000. So pag in-installment mo ay magiging 60,000 halimbawa. Pero sa loob ng limang taon. So wala pong problema dito. Ang apat na madhab ay pinahintulutan nila ito kapalit ng pagpapadelay ng panahon ay nadadagdagan ng presyo ng item. Hindi po siya matatawag na riba kasi po hindi naman po pera ang inutang mo. So ang riba po halimbawa ay umutang ka ng pera tapos madadagdagan po yung pera na inutang mo. Yun po yung riba. Pero kung ang inutang mo po ay item tapos halimbawa bigas, pag utang yung bigas is 1,500, pag inutang mo ay magiging 1,700. So wala pong riba doon. Yun ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Inihalal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagbibinta at ipinagbawal niya po ang pagririba o pagpapatubo, pagpapa-interest sa mga utang na pera. O kaya yung nabanggit po sa asnafur riba. Okay. Ngayon, <clears throat> kapag tayo po ay utang ng motor, o utang ng sasakyan, utang ng bigas, o anumang item, kung mas mahal yung utang niya kaysa sa cash niya, wala pong issue doon. Wala pong issue doon. Halimbawa, 50,000, halimbawa, yung motor, ang halaga ng motor is 30,000. So, pagka i-installment mo, magkakaroon siya ng interest pag i-installment mo. Yung instead of magiging 30,000, so utangin mo siya monthly, so ang halimbawa monthly niya is magiging 2,000 sa loob ng halimbawa 2 taon. So ang cash niya is 30,000, pag inutang mo ay magiging halimbawa 3,000 plus or something, ganyan. So sosobra sa 30,000 ang presyo pag inutang mo siya ng installment. So wala pong issue doon. Hindi po yun haram at hindi po yun bawal.
Tungkol naman sa alam mo, may third party, so mayroong mag-finance sa iyo, sila yung magbabayad. So dito, depende kung walang tubo yung pagpifinance nila. Halimbawa, ba silang bibili 30,000. Tapos babayaran mo sa kanila 30,000, walang issue doon. Pero kung sila yung bumili ng sasakyan o ng motor ng 30,000 o ng 50,000, pero sa kanila ka magbabayad, ang babayaran mo sa kanila is 30,000 plus, which is pera yung kinuha mo sa kanila, tapos pera din pambayad mo, yun yung haram. Pero kung ang paraan niya is sila yung bumili ng motor at sa kanila mo bibilhin, babayaran yung motor, kasi magkaiba yun. Pag sila ang bumili ng motor, sila ang bumili ng item, pero sa kanila mo babayaran, bibili nila muna ng cash, then ipapa-installment din sa iyo yung sasakyan o yung motor. Walang problema doon. Okay lang yun. Ang bawal ay pera yung utangin mo sa kanila para ma-installment mo yung sasakyan. Utang ka sa kanila ng 50,000, utang ka sa kanila ng 30,000. So pera yung matatanggap mo, so babayaran mo sa kanila yung pera ng installment din, pero may tubo na, haram yun. Kasi pera yung babayaran mo, hindi naman item. Pangalawa na dapat ingatan natin dito, yung mga company na nagpapautang ng mga item, mga sasakyan, motor, kung may penalty. Kung may penalty na hindi ka nakabayad sa due date, halimbawa monthly, di ba? So pag hindi ka nakakabayad ng monthly, tinutubuan nila. Halimbawa 1.5 ang monthly mo or 10,000 ang monthly mo, pag hindi ka nakabayad, magiging 10.5, may penalty siya. Haram, haram pa rin to. Basta may penalty ang pautang, ay papasok ka nito ng riba. So dapat ang pautang na papasukan natin ay wala pong penalty. Madili man ang bayad mo ay hindi ka nila papatawan ng penalty, kasi kung papatawan ka nila ng penalty ay papasok yun sa riba. Pangkalahatan, pag walang penalty at item ang inutang mo, pag cash is mas mababa, pag inutang mo ay may tubo dahil in installment mo, pero item naman ang inutang mo. Basta wag lang po ginto at silver ang inutang mo, wala pong issue dito. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.